Paskong Pasko, meron na namang nasawi na tropa dahil sa karahasan na ginagawa ng mga komunista at teroristang NPA. Panoorin nga natin itong bagong news na to. Bago lang nangyari ang engkwentro laban sa mga komunistang NPA. Ito ay sa Batangas. Halika, panoorin natin.
Tanggap tayo ng flash report, mga kapuso, 7 patay sa engkwentro sa Balayan, Batangas. Detalye mula kay Carlo Mateo. Carlo.
Ito ang iniulat na patay sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng Joint Task Force sa Katagalugan at mga miyembro ng New People's Army sa bahagi ng Barangay Malalay, Balayan, Batangas kaninang madaling araw. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr., 6 ang nasawi mula sa bakbakan at ito yung mula sa puwersa ng mga kalaban ng pamahalaan. Samantalang isa naman ang killed in action at tatlo ang nasugatan mula sa panig ng gobyerno. Na-recover mula sa lugar kung saan naganap ang bakbakan ng dalawang M16 rifle, isang unit ng 12-gauge shotgun at isang M653. Nagpapatuloy pa rin ang pagtugis sa mga kalaban ng tropa ng gobyerno. Ako si Carlo Mateo ng GMA Super Radyo.
So ayan. So nakita ninyo, dyan sa lalawigan ng Batangas, hindi pa rin nabura ang mga komunista. Marami ng mga namatay sa hanay ng New People's Army dahil nung sa nakaraang mga dekada, no, naging mahusay yung Philippine Air Force sa pag-handle sa communist insurgency din sa lugar. Talagang halos burado yung armadong grupo. Yung particularly yung 730, yung SPAO ito, no? 730 at saka yung 740. Nabisita ko yan sila. At isa dyan ay ang aking estudyante. Isa sa scorer dyan. Si noon ay si Captain Engelbert Nioda, SR Class 155. Estudyante ko yan. Marami siyang score dyan at muntik din siyang namatay dyan sa mga engkwentro dyan. Pero nakita natin, wala pa rin katapusan dahil mayroong tinatawag na recovery efforts. Talagang ang effort ng mga komunista ay mabawi nila muli yung isang lugar mula sa Armed Forces of the Philippines. No? Kapag sinabi din na clear ang isang lugar mula sa armadong grupo, pero pwede man sila kasi ang kanila ay tinatawag na People's Protracted War. Pinapahaba nila yung conflict. At sa pamamagitan ng kanilang continuous na pag-recruit sa mga eskwelahan, ay nagagawa nila na ma-maintain nila yung cadre. Yung cadre, yun yung mga leaders nila, no, na kanilang ginagamit para mamuno dito sa mga hukbo, yung armadong grupo na nakukuha naman nila sa kanayunan, halimbawa mga magsasaka, no, at saka mga ordinary mga laborers na mula sa mga pabrika. Nakakalungkot dahil Pilipino laban sa Pilipino, more than 50 years na ito. Wala mang katapusan. Ano ba talaga ang solusyon dito? Matatapos ba talaga ito militarily? Obviously, ang sagot ay hindi. At iyon ang dahilan kung bakit mayroong effort na baka naman ay negotiated political settlement. So, iyon yung usapang pangkapayapaan. Ngunit, meron ding mga argumento na bakit pa kausapin, eh, sobrang mahina na sila, lupaypay na yan sila. At nagagawa din naman ang peace negotiation, yung tinatawag na localized peace engagement sa pamamagitan ng pakikipag-usap ng mga mayor, kasama nila dyan yung mga battalion commanders, brigade commanders, doon mismo sa armed group na nasa isang lugar, no? Ang tawag doon, localized peace engagement. Yun ang mga argument ng iba. Kaya naman yan eh. At kung mayroong social pressure, kausapin yung mga kamag-anak, kausapin yung mga kapamilya nitong mga nag-aarmas, at kausapin ang mga political leaders, yung mga tao na nasa isang lugar, ang tawag dyan, social pressure, para hindi na sila susuporta doon sa armado na mga grupo, gaya ng NPA, at meron ding political pressure. So, yun yung argument ng iba, hindi na kausapin, gagastos pa tayo, pupunta sa ibang bansa, pakipag-usap, sa Netherlands ba yan gagawin, gagastos na naman. Yun ang argument ng kabilang side. Ngunit, para sa akin, ang klaro dito ay hindi basta-basta matapos ang problema na ito militarily. Hindi ganun. Dapat combination siya lahat ng effort. So, mayroong political at saka economic. Ika pa nga, insurgency is about 80-90% political problem. So therefore, we must address this politically. Yung military component ng problem dyan is only about 10-20%. So therefore, kung ma-address natin yung armed group, then the other part of the problem should be addressed accordingly, no? Kung ano yung tama na intervention para doon. Dahil nakakalungkot, Pilipino sa Pilipino at ang namamatay parati Pilipino, kung tutuusin, luhaan tayong lahat dyan eh. And it seems na mayroong mga tao, hindi ba sa Pilipinas o sa ibang bansa, na tuwang-tuwa na ang mga Pilipino walang katapusan ang patayan.
So therefore, dapat mapag-isipan ng lahat, mapagkaisahan ano talaga ang akma na solusyon dito. Militarily ba? Tapusin natin? Lang? Military solution lang? O yung combination na kagaya ng effort sa NTF-ELCAC? Kasama doon ang localized peace engagement with the family members and those armed groups, pati yung kanilang political structure na nasa mga syudad, no? Yung nag-sustain sa kanila. O kaya itong isinusulong ngayon, merong exploratory talks para maisulong muli ang peace negotiations with the CPP, NPA, NDF. Ngunit marami yon ng mga kondisyones, lalo na sila sa side ng mga komunista, may mga kondisyon sila na tinitingnan din kung akma ba yon na pakinggan natin. Halimbawa, tanggalin ang terrorist tag sa kanilang grupo. Pangalawa, ay i-release ang tinatawag nila political prisoner. Alam niyo yung political prisoner na sinasabi nila, yun yung mga nahuli dahil may mga kaso, mga criminal na offenses. At nangyari na yan nung unang panahon, nakagaya nun, yung mga Tiamson couple, pinakawalan, at napakarami pa, 2010, panahon ni Presidente PNoy, si PNoy, may mga pinakawalan noon at nakita natin, kahit i-google ninyo, ay marami ang nagbalik doon sa manong grupo at nakipagbarilan muli. Okay? Kahit i-google nyo, makikita nyo. So, marami na tayong lessons in the past and sa kasalukuyan, ano pala ang dapat mahugot natin ng mga lessons para yung solutions natin ngayon ay nakabase sa mga data na makukuha natin sa ating experience and of course sa mga pag-aaral. Ay nako, para sa inyo, ano ba talagang solusyon dito sa problema sa communist insurgency para matapos ito at makapag-focus ang Armed Forces of the Philippines sa Territorial Defense Operations para ipagtanggol ng inyong Armed Forces ang soberenya natin? Ilagay lamang sa comment. Huwag lang negativity, Pasko na ngayon. Binabati ko pa kayo lahat. Merry Merry Christmas in advance. At ipaabot sa inyong mga pamilya ang mainit kong pagbati mula dito sa Officer Candidate School.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.